Yan mga idol, makikita nyo naman. Hindi na pwedeng sabihin pa, nakikita nyo naman. Ayan yung mga manok natin kumakain ng uh, dahon at saka yung ubod ng saging. Yan ay kakukuha ko lang. Isa yan dyan, mga manok yan dito. Yan, dito naman. Ayan. Kumakain ng ubod ng saging. At dito eh kumakain ng dahon. Yung manok nating Dekalb Brown na inahin, kumakain din ng dahon nasa loob. Ayan, dalawang follower ang kinuha natin. Eh, sa dami nating, ang ginawa ko dito, dapat sana ah, kinukuha ko yung mga follower, ah, ang itira ko ay tag-iisa o di kaya dalawa bawat isang puno. Pero ang ginawa ko, pinalaki ko dahil mapakinabangan dito sa mga alaga nating mga pato at saka manok. Ayan. <clears throat> Ay dito may <clears throat> may pato rin, oh. Yan lang, ganun lang kayo mga idol. Makikita nyo naman eh. Ah, basta uh, marami lang kayong saging. Ah, hindi na kayo ano, hindi na kayo malakihan sa pagkain ng mga manok ninyo kasi yung pagpakain ninyo umaga saka sa hapon na lang. Eh yung uh, in between sa umaga at saka hapon, sila nang bahala kumuha sa mga pagkain nila. Marami namang mga dahon-dahon dito. Ayan. At saka mga insekto. Ayan. Pero <clears throat> mainam pag eh, marami namang follower, eh, pwede naman kayong kukuha at putulin para yung ubod ng saging makain din nila. Okay. Ayan ang mga idol, nakikita nyo kung ano, ano nila kinakain nila. Eh dito eh, may ano, sumama na rin yung mga inahin, oh. <clears throat> At saka pato.